Tampok ang nakamamanghang floral arrangements at artistic boat designs, muling ipinamalas ang ganda ng Baguio, Benguet at Ifugao sa ika-apat na Panagbenga Fluvial Parade noong ika dalawamput pito ng Pebrero taong kasalukuyan. Sa taong ito, muling nabuhay ang mga iconic landmarks tulad ng Wright Park, Bell Church, Lion's Head, Baguio City Hall, Cathedral Church, Botanical Garden, Banaue Rice Terraces at Mines View Park. Ibinida din ang Queen of the Lake, ang The Swan Boat, kasama ang floral-adorned boat ng Baguio City Police Office na naghatid ng kasiyahan sa lahat ng dumalo. Ayon kay D O T C A R Regional Director Jovita Ganongan, bawat bangka ay hindi lang likhang sining kundi kwento ng kultura at kasaysayan ng Cordillera.
Gusto nating ma-educate din yung audience natin, yung visitors natin, and also public, no? Kasi as I've mentioned, it's not just about the physical appearance uh, ng isang tourism attraction. Ang gusto nating ma-enjoy ng mga turista, but also giving them the essence or the historical narrative of the place, no? So that in that way, uh, ma-educate sila at the same time, mas ma-enjoy pa nila yung pag-stay nila dito. They have a story to tell. Kasi
Pinahayag naman ng mga turista at residente ang kanilang paghanga sa husay at pagkamalikhain ng bawat lumulutang na obra.
It was great. Merong ano, hindi ko akalain na merong ano, yung ah, parada ng mga different kinds of places in Baguio.
Masaya po, ma'am, kasi uh, ang, ang, ang gaganda yung mga view tapos mga design na ginawa, ginawa nila sa mga boat. At at least uh, binubuhay nila, nila yung parang kagandahan ng uh, Baguio.
Matapos ang isang makulay na pagtatanghal, itinanghal na panalo ang Swan Boats Botanical Garden na nagwagi sa ganda ng luntiang halaman at makukulay na bulaklak. Sinundan ito ng Golden Seahorse Axis of Baguio City habang pumangatlo ang Blue Boats King of the Jungle, Lion's Head. Lubos ang saya ng mga kalahok hindi lang sa tagumpay kundi sa diwa ng pagkakaisa at kasayahan ng Panagbenga.
It was very, was very fulfilling. Thank you for the support, guys. Congrats sa amin, guys. Hard work paid off. Ang ganda natin lahat.
First time ko kasi in-invite sa ganito, so okay naman yung experience, masaya naman. Na-accommodate naman maraming tao, so nag-enjoy naman siguro yung mga tao sa panonood nila dito sa Fluvial parade na ginawa sa float natin, okay?
Habang nalalapit ang pagtatapos ng Panagbenga twenty twenty-five sa ikadalawa ng Marso, marami pang selebrasyon ang nagaganap. Halina't makisaya. Damhin ang ganda, kultura at kulay ng Panagbenga. Annjay Domilies para sa Herald Express.